Uh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay auno, auno ng Agosto, August one, two thousand twenty-four. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay six thirty-eight ng umaga. six thirty-eight ng umaga, alas sais treinta y otso. At Huwebes po ngayon, medyo maaliwalas ang panahon. Uh, lumalabas yung araw. Uh, nais ko lang mag-vlog po ano, mga kababayan, mga minamahal, uh, patungkol dito sa maiba naman tayo. Ito kay kasi sunod-sunod yung araw na puro Harry Roque. Ay ngayon po ay ito naman, mainit na balita din po ito. Itong Mayor BASTE may threat kay P N P Regional Chief General TORRE. Yan po ang title ko. Uh, Mayor BASTE may threat kay P N P Regional Chief General TORRE. Ayan po. Uh, um, alam nyo mga kababayan, mga minamahal, pag may nakikita ako na word, yan, yan nga yung uh, threaten or threat, ay agad may mga verse akong naaalala. Opo. At yan po ang gusto kong i-share sa inyo patungkol dyan sa uh, threat na yan. At hindi ko na masyadong i-discuss kung ano man yung mga sinasabi nila. Kasi nga eh, uh, alam na po ng mga taong bayan yan eh. Napakinggan na po nila ito eh. Pero ang nakikita ko dyan, uh, bakit ganyan? Kasi nga si Quiboloy ay nagtatago po eh. Fugitive na yan sa batas. Ngayon, nahihirapan po itong P N P, yung Philippine National Police, para i-implement yung arrest warrant. Ayan po ang nakikita kong problema dyan. Kaya pinapalitan nila yung mga pulis o yung kapulisan at pati na yung mga uh, pinuno.
At ito ngayon si Baste, si Mayor Baste ay nagagalit siya. Bakit pinapalitan na walang paalam sa kanya? O bakit ganun? Parang binabaliwala siya. Kaya ganun. Nagbigay siya ng uh, threat kay P N P Regional Chief General Torre. Ayan po ang istorya dyan. Ngayon ay natural lang po yun sa mga pulis. Kasi nga, nakikita po ng mga tao o nakikita ng mga pulis yan na kakutsaba po eh yung mga dating mga pulis o kapulisan o mga uh, kuwan, yung mga lingkod ng bayan. Kakutsaba po eh ni ni kuwan, ni Quiboloy, kaya nahihirapan talaga. O, ganun lang po yan. Uh, dapat nga eh, kung ako ang masusunod eh, lagyan ko ng isang division na kwan yan eh, na army yan eh. O, i i-kwan na dyan, i i i-deploy na dyan. O, division means five thousand men. Nasaksihan ko po yan doon sa, nung naandun ako sa China. Isang tao lang ang hinaharap nila, division na army ang ang sinuyod yung bundok. <laughs> Opo, pinapakita po sa T V. Ay kako, walang lusot yan. Ayun nga, mga mga tatlong araw nahuli yung yung fugitive. Grabe talaga. Pinapakita sa T V, isang division. Oh. Pero nahuli din siya sa kwan, sa palengke, sa sa dito sa yung, yung tao. Umakyat siya ng bundok, tapos bumaba siya ng bundok eh. Bumalik siya sa sa kabayanan, doon na siya nahuli. Pinapakita talaga. Uh, yung mga C C T V ng mga doon sa palengke, pinakita rin eh. Plus pa yung C C, eh, yung yung camera ng mga humuhuli, pinakita talaga. Ngayon ay kasi nga ito si Quiboloy ay kaalyado kasi yan ni Baste. Kaya ganyan. Opo. Kaya nagmamaktol siguro. Pero hindi dapat eh. Hindi dapat na na i-threaten po. Kasi trabaho po ng mga kapulisan yan eh, na hulihin o dakpin yung mga may kaso.
Trabaho po nila yan eh. Ay sila naman ang sinisisi, hindi ba, ng mga tao kung hindi mahuli. Kaya dapat lang kung ano yung sa tingin nila na dapat gawin ay yun ang ginagawa nila. Opo. Uh, at magbibigay po ako ng mga verse patungkol dyan. Uh, pero bago ang lahat ay nais ko munang batiin po ito, no, itong batch number one, kasi nga A uno ngayon eh, batch number one, uh, na gusto kong pasalamatan na subscriber po natin. Ito po sila, no, si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Josh Shalan, Elenita Scripture ng Germany. Salamat po sa inyong lahat. Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Jonah M, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andiguid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, uh, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P O, Seler Andres, Hermegenel Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat.
Uh, ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin. Ito po sila, no? At dito lang po ako kumukuha ng mga tinatalakay ko. Uh, kay Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kausing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T J R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tukmus, Divino Apostol, C J Pischay, Kapihan ni Art at Ago, Damjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, at saka si Ka Waldi Carbonil. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at suportahan po natin sila. At nakikita ko po na yung mga sinasabi nila ay totoo at para po sa bayan. O sige po, ano, uh, tayo po ay tuloy-tuloy na. Ang title ko po ngayon ay Mayor BASTE may threat kay P N P Regional Chief General TORRE. Ayan po. Ngayon ay ang sinasabi ko po ay hindi dapat eh. Hindi dapat. Opo, ito po ang, ang hindi dapat na mag-threat o ano bang tawag dyan sa Pilipino? Banta. Magbanta o pagbabanta. Hindi po dapat yan eh. Ito po ano, uh, Ephesians six nine, uh, si Paul po ang nagsasalita dito, ano, Master, sabi niya, o mga may katungkulan, o may mga uh, kwan, uh, yung kabuhayan siguro ito, no, kasi master eh. And master, sabi niya, treat your slaves in the same way. Oh. Kasi gano, noon ay uso pa yung slave eh. Pero ngayon, iba na po ang, ang kwan ngayon eh. Iba na po ang, kasi nga yung slave ay uh, nawala na yan eh. Ay pero pinalitan ng mga exploitation, ganyan, o oppression, ganyan po ano. And master, sabi ni Paul, treat your slaves in the same way. Ibig sabihin, pantay-pantay, walang kinikilingan, walang, yan, tinatakot o ano.
uh, binabalasubas, ganyan, ano? Do not threaten them. Ang linaw po, ano, hindi ba? Kaya nga po, ang sabi ko sa inyo, pag may word ako na topic, katulad yan, threaten o threat, ay sumasagi sa isipan ko yung mga Bible verse. Do not threaten them. Sino po? Yung mga nasasakupan mo. Kasi bilang po na isang mayaman o may kapangyarihan, ay ang tendency ganun po eh, mga abuso yung kapangyarihan. Kahit na ayaw natin, kung minsan nagagawa natin. Kasi yun po ang tendency eh, naaabuso po ang authority. At pag naabuso po ang authority, ay parang walang hanggan po yan eh. Opo, alam po ng mga abogado yan na ang authority ay nagagamit po yan na pang-oppress. Opo, kasi ang, ang unang itatanong niyan ay, bakit ginawa mo ito? O, ganun lang yan eh. Kaya kasi siya ang authority eh. Do not threaten them since you know that he who is both their master and yours is in heaven, and there is no favoritism with him. Yan po ang reason ni Paul. Bakit huwag niyong i-threaten o huwag niyong uh, pagmalabisan ang mga nasasakupan niyo. O dito, ang nakasulat kasi mga slaves eh. Since you know that he who is both their masters, iisa lang po ang ating Panginoon eh, o iisa lang ang ating Diyos. Yun ang ibig sabihin dito. Uh, yung Diyos natin ay walang favoritism. Ayan po. Kaya mananagot kayo kung yung mga tauhan nyo ay tinitriten nyo. Ayan po ano. Ngayon, ito naman ang First Peter chapter two verse twenty-three. Dinidescribe po dito uh, ni Peter. Si Peter po ang sumulat nito. Dinidescribe niya dito kung papaano si Jesus Christ po ay nung ipinako siya sa krus o nung siya ay nililitis o pinagbubuhatan ng kamay, ay hindi siya nagkwan, hindi siya nagthreaten, hindi siya nag nagkwan, hindi siya na nanumbat o hindi siya uh, nagkwan, nag, ano ba yung threaten kanina na sinabi ko na? O, uh, Ano ba yun? Kung minsan eh, nakakalimutan ko po ang word eh. Basahin ko na lang po ano at mamaya eh, mapapasok yan sa isipan natin. Who, sabi niya, si Jesus Christ po ang binabanggit niya dito. When He was reviled, did not revile in return. Hindi po siya gumanti ng pagmumura o pag-curse o paglapastangan sa mga tao. When He was reviled, did not revile in return. When He suffered, He did not threaten. Nung siya ay nahihirapan na o talagang pinapalo na, hindi ba? O uh, kinukutya na, He did not threaten. Opo, yan po ang ginawa ni Jesus Christ. He did not threaten. Nung siya ay nagsasuffer doon sa Kalbaryo niya o doon sa krus ng Kalbaryo, hindi niya sinabi na, putang ina niyo, papatayin ko kayong lahat. Hindi, hindi niya sinabi yun. Wala siyang binanggit na ganun. Si Jesus Christ po yun. At yan po ang, ang sinasabi ni Peter sa First Peter chapter two verse twenty-three. But may mga reason po ang, ang Biblia eh, kaya kumpleto po ang Biblia eh. Bakit hindi siya nag-threaten? Bakit hindi siya uh, uh, pinagbantaan? Ayun pala, ano, pinagbantaan yung mga tao na gumagawa sa kanya ng masama o yung nag, nag-execute ng judgment. O, bakit hindi siya nag-threaten o nagbanta? Ay ito po ang reason. But committed himself to him who judges righteously. Ikinumit niya ang sarili niya sa Diyos o yung tinatawag niyang Ama o yung nagsugo sa kanya. Kasi nga alam niya na uh, mag-i-execute po yon ng righteous judgment. Ayan po ang reason niya. Ipinagkaloob na niya sa Ama kung ano man ang, ang sasapitin niya. Ayan po, He did not threaten although He suffered. Hindi ba? Ang tao kasi, ikwan eh, kung may kapangyarihan yan, ipapalag po yan eh. O, kung may armalite yan, kung may baril yan, lalaban po yan eh. Hindi ba? O, o may kapangyarihan siya, ay gagawin niya ang lahat para hindi siya mabilanggo o mamatay o mathreaten. Ganyan po.
Ngayon ay, ayan po ano, una ay dapat hindi tayo, doon sa Ephesians ay dapat hindi natin bilang isang pinuno ng bayan, mayor ka pa eh, doon sa unang verse natin, ay dapat hindi mo tinithreaten ang mga nasasakupan mo. Ngayon, itong example naman si Jesus Christ, oh, when He suffered, He did not threaten. Ayan po ano. Ngayon ay pupunta naman tayo dito. Ano ba ang maipapayo natin kay General, hindi ba? O, kasi ito ay masters ito eh, yung, yung una eh, na example natin eh. O, ay dalawang verse din ang pinili ko. Isaiah four, chapter four, verse ten. Fear not. Yun po ang, yan po ang masasabi natin kay General. Hindi ba? Fear not. O, huwag kang matakot kung, kung, kung tinithreaten ka. Basta tama yung ginagawa mo. For I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Ayan po. Pangako po yan ng Panginoon. At yung kay Joshua po, ganyan din po ang sinabi eh. Be courageous. Ano? Take courage, sabi niya, do not be dismayed because I am with you. Yan din po ang, at ang dami pong ganyan, ang daming sinasabi na ganyan. Sa Psalms po, ano, si David ay ito naman po, pinili ko po yan, oh. Dalawa lang po ang verse, yung Isaiah fourteen at saka Psalms uh, thirty-seven forty. Ganon din po ang sinasabi. And the Lord shall help them and deliver them. He shall deliver them from the wicked. Oh, yan mga nagtitriten na yan, mga wicked po yan. Opo. <laughs> Yang mga nagbabanta ay, sinabi ko na nga eh, si Jesus Christ, eh, when He suffered, He did not threaten. At yung una, yung, yung Ephesians, ay kayo mga master kayo, mga mayor kayo, huwag niyong it- ititriten ang mga nasasakupan nyo. Oh. Hindi ba? Oh, ito na. Ah, uh, ah, yun. Binasa ko na po ano, Psalms thirty-seven forty, and the Lord shall help them and deliver them. He shall deliver them from the wicked.
and save them because they trust in Him. Kailangan magtiwala po tayo sa kapangyarihan ng Diyos. Opo. Na, nakikita niya yan. Alam niya yan. O walang magaganap na wala siyang pahintulot. Yan po ang ibig sabihin niyan. Uh, yung mga tao na nagtitiwala sa kanya ay sinisave niya o nililigtas niya. Ayan po ang ibig sabihin niyan. At ito, no, ito po, itong Revelation, alam nyo ba na yung cowardice o yung coward, hindi ma-inherit ang Kingdom of God? Opo. Hindi, hindi, hindi ma-inherit. At nakasulat po yan. Pero ito ang pinakama ma, mabisa na verse. Sa Revelation twenty-one verse eight. At ito po ang gusto kong sabihin doon sa nagtitriten at pati na rin sa yung, yung mga kwan nga, yung mga tao na tinitriten. Oo, o binabalaan, hindi ba? Ay sa bagay ay sumagot na si General Torre na hindi siya padadala sa ganyan, sabi niya. Ay okay naman yon. Pero ito, babasahin ko lang po ano, para maniwala po kayo na yung cowardice ay kasalanan din po yan. Opo, <laughs> kasalanan din yan. At malamang ay hindi ka makakapunta ng langit kung, kung coward ka, kung hindi mo pinaglalaban yung totoo o yung alin ang tama o yung righteous. Hindi ba? O, ito po, babasahin na natin. But to the cowardly and unbelieving, dalawa po yung description na yan, hindi ba? Cowardly and unbelieving. Ayan, ano? And abominable and murderers. O, ikinabit na yung murderers. Pero hindi na tayo, hindi na tayo interesado dito sa murderers, sexual immoral, and sorcerer, and idolaters, and all liars. Their place will be in the lake that burns with fire and sulfur. This is the second death. Oh. Ayan po, hindi ba? Itong mga coward na ito na hindi pinaglalaban kung ano ang tama ay maliwanag po nakasama sila doon sa ibubulid po sa impyerno o hindi sila makakapunta sa kaharian ng Diyos.
Ayan po. Maliwanag po, hindi ba? But to the cowardly and unbelieving. Magkasama po yan eh. Kung wala kang trust o wala kang tiwala sa Diyos, coward ka eh. Pero kung malakas po ang pananampalataya mo, ay uh, gusto ko lang sabihin, ano, we are saved o by faith. Of course, uh, grace of God yan, hindi ba? Pero, uh, naandun kailangan yung pananampalataya mo. We are not saved because of the law or fulfillment of the law. Wala kasing, kahit na isang tao po kasi ay wala makakatupad ng batas eh. Oh. Kaya nga kahapon, diniscuss ko na anong isang araw na nag-lecture si Harry Roque, hindi ba? Nag-lecture sa, sa Senado. Sabi niya, eh, ang batas natin kanya, eh, kailangan ganito, may testigo. Sabi niya, ay, bakit eh, gusto niyang i-implement ang batas? Ah, kalukuhan yan. Hindi ba? Ay, alam naman natin na ang batas ay ginagamit ng mayayaman para pang-oppress. Ayan po, <laughs> pag gusto nilang gamitin, gagamitin nila. Hindi ba? Wala pong maliligtas sa pagsunod sa batas kung hindi lang po sa faith, of course, through grace. Hindi ba? Ayan po, ano? Kaya nga, to the cowardly and unbelieving, tama po ito eh. O, unbelieving eh. Hindi ba? Kulang ang pananampalataya, kaya nagiging coward. Ayan po, ano? So, uh, inaasahan ko po na nabigyan ko po kayo ng magandang uh, wisdom na nanggagaling po sa ating Panginoon. At ako po ay, ay ang prayers ko po sa umaga, bago ako mag-umpisa, ay yung nakikinig po sa akin ay magkaroon po ng wisdom na nanggagaling po sa Diyos. Opo. At muli po, isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal. Uh, good morning po sa inyo. At salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po sa inyong lahat. Salamat po.